Sa isang nakakagulat na balita, sasakupin na ng Israel ang buong Gaza Strip, isang hakbang na layong wakasan ang paghahari ng Hamas sa rehiyon. Hindi na ito simpleng opensiba, ito ay isang ganap na pag-angkin sa teritoryo ng mga militante upang pwersahin silang ilabas ang mga bihag at para matuldukan na ang matagal ng problema ng mga Jewish tungkol sa patuloy na pagsagawa ng terrorist attack ng mga Palestinian militant sa estado ng mga Israelita, tulad ng pag-atake nila noong October 7, 2023. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong pakilike ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nais kontrolin ng Israel ang buong Gaza Strip ay ang patuloy na banta ng terorismo mula sa Hamas. Sa loob ng maraming taon, naging kanlungan ang Gaza ng mga militanteng grupo na walang habas na nagpapaputok ng mga rocket patungong Israel, nangingidnap ng mga sibilyan at nagpaplano ng mga pag-atake sa mga pamayanang Hudyo, kung saan hindi na sapat ang mga limitadong opensiba o pansamantalang tigil putukan. Ang tanging paraan upang tuluyang matuldukan ang banta na ito ay ang ganap na pagkontrol sa rehiyon, ang pagbuwag sa buong estruktura ng Hamas at ang pagtiyak na hindi na muling magiging base militar ang Gaza Strip ng mga terorista. Ayon sa mga ulat, daan-daang sundalo ng IDF ang inilatag ngayon hindi lang sa border, kundi mismong sa loob ng rehiyon, block by block, tunnel by tunnel. Ito ay isang operasyong militar na hindi lang para sa paghahanap sa mga Israeli na binihag ng grupo, kundi para baguhin ang kabuuang estratehikong realidad ng mga lungsod ng Gaza. Sa madaling salita, gusto ng Israel na hindi na muling magising ang kanilang mga mamamayan sa tunog ng pagsabog, hindi na muling mabalot ng takot ang bawat araw dahil tuluyan ng mapupuksa ang organisasyon sa rehiyon na ito. At habang patuloy ang negosasyon sa ilalim ng presyon ng pandaigdigang komunidad, naniniwala ang Tel Aviv na walang mas makapangyarihang paraan para mapilitan ang Hamas na palayain ang mga bihag kundi ang tanggalan sila ng kontrol. Ang mensahe ng Israel ay malinaw. Kung hindi nila ilalabas ang mga hostage, kukunin nila ang bawat pulgada ng teritoryo kung saan ang mga militante nagtatago. Sa kabila ng mga batikos mula sa ibang bansa, naninindigan ng pamahalaan ng mga Jewish na ang Gaza ay kailangang maging bahagi ng isang mas ligtas, mas matatag na hinaharap para sa Israel. Ito ang bagong doktrina, isang Gaza na wala ng Hamas, isang Gaza na hindi na pinagmumulan ng kaguluhan, at isang Gaza na tuluyang nasa ilalim ng kontrol ng isang estadong matagal nang pinagtangka ang sirain ng terorismo. Ang mga sundalo ni Netanyahu na dumalo sa isang mahigpit na koordinadong operasyon ay buong pwersang sinalakay ang mga lugar kung saan tiyak na may presensya ng mga militante.
Hindi ito basta-bastang laban. Ito ay isang sistematikong paglilinis sa mga lugar na dating ginamit bilang mga lungga at taguan ng mga Palestinian terrorist. Ang bawat sulok ng rehiyon na pinaghaharian ng kilusan ay ginawang target, mula sa mga makitid na eskinita ng mga lungsod hanggang sa mga lihim na lagusan sa ilalim ng lupa. Sa likod ng mga pag-ataking ito, hindi lang mga militar ang kasangkot, kundi pati na ang mga reservist na biglaang na-activate upang tumulong sa operasyon. Ang lakas ng kanilang puwersa ay di matatawaran. Ito ay isang pagsalakay na inilaan upang tuluyang wasakin ang kakayahan ng Hamas na maglunsad ng panibagong terorismo laban sa kanilang bayan. Bakit ganito kalawak at kalakas ang pagsalakay? Dahil alam ng IDF na hindi sapat ang mga maliliit na opensiba. Ang Hamas ay may malalalim na tunnel networks, mga underground command centers, at mga tagong arsenal ng armas. Kaya't dinamihan ng pamahalaan ang kanilang mga tauhan. Siniguro nilang hindi na makakatakas ang mga mandirigma ng grupo at hindi lamang ibabaw ng lupa ang kanilang target, kundi pati ang ilalim nito. Gumagamit sila ng mga bunker buster bombs, high-tech surveillance, malalakas na mga tangke, at drone operations para sa tuluyang paglumpo sa mga estruktura ng organisasyon. Puwersahan na ring pinaalis ang mga tao sa lungsod ng Khan Yunis, isang syudad na halos naging ghost town matapos ang sunod-sunod na airstrikes at ground operations sa mga nakalipas na buwan. Ayon sa ulat, pinilit ng Israeli forces ang mga residente na lumikas upang hindi madamay sa kanilang malawakang pagtugis sa mga militar ng Hamas. Bitbit lamang ang kanilang kaunting gamit, habang ang iba ay naglalakad sa gitna ng matinding sikat ng araw. Ang Khan Yunis ay isa sa pinakadelikado at pinakamainit na labanan sa buong Gaza Strip. Dito nagtatago ang ilan sa mga mataas na leader ng Hamas at dito rin nakatayo ang mga command centers, weapons depot at bahagi ng masalimuot na underground tunnel network ng grupo. Sa mata ng mga Israelita, ang Khan Yunis ay ang ulo ng terorismo, isang lugar na kailangang pasukin at durugin, kahit pa ang kapalit nito ay malawakang pagkasira at paglikas ng libu-libong sibilyan. Pero sa paningin ng mga residente, ang Khan Yunis ay kanilang tahanan. Kaya habang lumilipad ang mga eroplano sa himpapawid at sumasabog ang mga gusali sa paligid, isang trahedya ang patuloy na bumabalot sa lungsod na ito. Isang lugar na ngayon ay tila sinakripisyo dahil sa banggaan ng dalawang ideolohiya. Ang kagustuhan ng Israel na i-wipe out ang Hamas at ang paninindigan ng Hamas na hindi kailanman susuko.
Sa gitna ng lahat ng ito ay naroon ang pananaw ng mga Hudyo na ang seguridad ay hindi hinihingi, ito ay ipinaglalaban. Maraming bansa ang nagpapayo ng pagpigil, ng diplomasya ng pagtitimpi. Pero para sa pamahalaan ng mga Israeli, ang kanilang mga anak ay hindi na dapat magtago sa mga bunker at ang kanilang mga mamamayan ay may karapatang mamuhay ng hindi nangangamba. Ito ang dahilan kung bakit para sa kanila, ang pag-angkin sa Gaza ay hindi simpleng pananakop. Ito ay pagbawi ng dignidad at pagbubuo ng kinabukasan. Sa mata ng Hamas at ng ilang mamamayang Palestino, ang bawat pulgadang lupa ay may kasaysayan, kasaysayang puno ng sakripisyo, pagtitiis at paninindigan. Hindi lang ito tungkol sa teritoryo, ito ay tungkol sa pagkakakilanlan. Kaya sa kabila ng walang tigil na opensiba, sa kabila ng mga paglikas, pagbagsak ng mga gusali, at tuloy-tuloy na pagkawasak ng kanilang bayan, hawak pa rin nila ang paniniwalang may halaga ang kanilang pakikibaka. Pero kung hindi sana naglunsad ng pag-atake ang mga militanteng grupo noong October 7, marahil ay hindi aabot sa ganitong matinding krisis ang buong rehiyon, hindi sana hahantong sa isang sitwasyon kung saan kukontrolin na ng Israel ang buong Gaza. Ang araw na iyon ang naging mitsa ng sunod-sunod na trahedya, isang serye ng paghihiganti, opensiba at matinding pagkawasak sa lupain ng mga Palestino dahil sa isang malaking pagkakamali ng grupo. Ito na ba ang huling kabanata ng digmaan sa Gaza? O ito pa lamang ang simula ng isang bagong panahon, isang panahon kung saan ang Israel ay hindi na basta umaasa sa mga pangako ng kapayapaan, kundi sila na mismo ang gumagawa nito? Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga hakbang ni Netanyahu? Makakamit ba talaga nila ang tunay na kapayapaan kung tuluyang mapasailalim ang Gaza sa kontrol ng Israel? Dahil marami ang naniniwala na kapag nawala ang Hamas, mawawala rin ang banta ng karahasan at terorismo sa rehiyon. E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.